Your S A L Ns while you were an district engineer?
Yes, Your Honor.
May we request, Your Honor, that the statements of assets and liabilities of Mister Alcantara be submitted to this committee. Willing din po ba kayo mag-submit ng uh, waiver ng bank secrecy law?
Ah, wala naman po akong tinatago pero siguro naman po it's my right to to ah, reject po yung request niyo po. P- Pwede lang po.
Uh, pakisagot lang po, willing po ba kayo na mag-waive o hindi?
Ah, I think ah, wala naman po ako tinatago, Your Honor, pero I think it's my right ah, not to sign a waiver po.
So you're saying that you are not willing to sign a waiver of uh, the bank secrecy law?
Yes, Your Honor.
All right. Um, sabi mo nga rin kanina, wala ka naman na tinatago. Are you willing also to sign a waiver of um, the cell phone records that are in the possession of the telco? Ano bang uh, telco ang ginagamit ninyong uh, kumpanya?
Ah, ito po, ah, I think Globe po yata ito. Your
Globe. I- ilan po ang cellphone ninyo?
Dalawa po, Your Honor.
Dalawa, pareho po siyang Globe.
Hindi ko lang po matandaan yung isa po kung smart or ano. Hindi ko lang po ma-recall, Your Honor.
Ay, okay. Ah, pu- Okay ba sa inyo na mag-sign kayo ng waiver na pwedeng tingnan ng komite yung mga nasa text message at yung mga ibang nilalaman ng inyong telco kung wala naman kayong tinatago?
Uh, Your Honor, can I uh, ask my uh, uh, my lawyer about it, Your Honor?
Sure.
Thank you po. The waiver because something personal po at may pampamilya po dyan, Your Honor. Thank you po. Sorry po.
So ayaw nyo, ayaw nyo mag-waive ng bank secrecy, ayaw nyo rin mag-waive ng uh, inyong uh, records sa telco. Okay lang naman po yan. Kayo ba'y uh, willing na mag-submit ng inyong uh, statement of assets, liabilities at net worth dito sa committee?
Yes po, Your Honor.
Are you also willing to waive the bank secrecy laws para malaman natin kung um, totoo yung mga binabanggit ninyo?
Yes po.
Thank you. Ngayon, nabanggit nyo kanina na kumokontak sa inyo si Sally Santos. So, nasa inyong cellphone pa yung mga communications ninyo ni Ma'am Sally.
Ah, yung messenger ko po naka-off na po, wala na po kasi akong Facebook kasi po dahil po doon sa mga nangyayari na to, ah nag ano na lang po ako, nagdesisyon po akong alisin po yung Facebook ko po, Your Honor.
Eh, yung Viber.
Viber, meron po.
Nasa inyong phone pa.
Ano po 'yun, Your Honor?
Nasa cellphone na pa rin po ninyo yung mga communications ninyo na yan na nasa Viber.
Yes po. I, ang pagkakaalam ko po meron din po, Your Honor.
Would you be willing to submit those to the committee so that we can uh, test uh, if you are your testimony is sufficiently corroborated?
Ah, okay lang po bang tanungin ko kay sa attorney ko, Your Honor?
Opo.
Yes, Your Honor.
Thank you, uh, Mister Chair. We would just request that uh, those um, messages be submitted uh, before the close of today's uh, hearing. Paano naman kayo nag-uusap ni Mister Henry Alcantara?
Ah, lagi niya po akong pinapatawag sa office niya for instructions.
Pag hindi kayo ng face-to-face, how would you communicate with each other?
Through phone call po. Pero bihira po kasi talagang halos everyday po and weekends magkasama kami.
Hindi naman everyday na um, mako- makokontak niya kayo agad, ano?
Um, ano pong ibig niyo sabihin, Your Honor?
Well, do you have in your phone also communications or messages between you and Mister Alcantara?
Meron naman po, Your Honor.
You are willing to provide those messages to this committee as well?
Yes, Your Honor. Pero ang saan po, pag po kasi nag-uusap kami regarding dyan sa mga koleksyon, it's through phone call po.
Okay lang ba sa iyo kung um, pu- papayag po ba kayo na ma-access ng committee yung um, telco records ng inyong phone?
Okay lang naman po siguro, Your Honor. Okay lang po.
How